Samantala, lubhang apektado ng pagbuka ng abo ng Bulkang Kanlaon yung mga residente po ng Negros Island. Kwento po ng isang residente, una ay inakala niya bumuhos po yung malakas na ulan kaya dali-dali siyang lumabas para kunin po yung kanyang mga isinampay na damit. Ngunit hindi naman na niya siya nabasa eh.
Parang malakas na ulan.
Teka, at doon lamang niya napagtanto na hindi ulan kundi bumuhos ang abo.
Parang malakas na ulan. Akala ko nga ulan. Eh, kinuha namin yung mga sampay namin. Bakit hindi naman ako nabasa? Kaya pala buhangin yung bumapatak.
Tinig po ng isang residente sa Negros Occidental, ang ilan namang residente ay sumama ang pakiramdam dahil sa ibinugang abo ng bulkan.
Parang naninikip yung dibdib namin. Dami alikabok sa daan. Marami nga, kwan, asupre na nakakapit sa mga paninda.
Umakyat kami sa taas ng ano namin at saka maglagay ng mask at magkuha ng basahan na ano, na basa para ipuna sa mga lamisa.
Ako, naloko na. Eh,